Sa lupaing malayo, may isang matandang hari na may pitong anak na prinsesa na mahihilig sumayaw. Nagkakainggitan ang magkakapatid, kaya ibinili ng hari ang bawat isa sa kanila ng pare-parehong damit upang maiwasan ang away. Pero nagrereklamo pa rin ang mga prinsesa tungkol dito.
Sawang-sawa na akong magsuot ng ganitong pare-parehong damit araw-araw.
Ako rin.
Ako rin. Ako rin. Ako rin.
Ako rin. Nung araw na iyon, habang ang pinakabata sa mga prinsesa ay naiinis na naglalakad sa palasyo, nakarinig siya ng malalakas na ingay. Ang ingay ay nagmumula sa kabila ng isang misteryosong pinto sa palasyo. Nang lapitan niya at buksan ang pinto sa pag-uusisa, nagulat siya sa nakita niya. Dahil sa harap niya, may isang pares ng pulang sapatos na kusang gumagalaw. Lumapit ang sumasayaw na sapatos sa prinsesa. Nang isinuot ng prinsesa ang sapatos, nagsimula siyang tumakbo sa hindi kapanipaniwalang bilis.
Wah! Ang bilis kong tumakbo!
Naglakbay ang prinsesa sa mahaba at maladisyerto na daan, suot ang mahiwagang pulang sapatos. Sa wakas, tumigil ang mahiwagang sapatos sa isang malayong lugar, sa isang sikat na patahian. Maraming magagandang damit dito. Nagtanong siya sa sastre kung ang damit ay pwedeng isuot sa sayawan.
Siyempre, ngunit tandaan, ang damit na ito ay nagpaparusa sa makasarili.
Binili ng munting prinsesa ang damit at bumalik sa palasyo sa parehong bilis. Hindi pinahalagahan ang sinabi ng sastre. Palihim niyang itinago ang sapatos sa ilalim ng kanyang kama habang ang iba ay natutulog. Dahil ayaw niyang ipahiram ang damit sa mga kapatid, gusto niyang maging kanya lang ito. Sa sumunod na gabi, naroon ang lahat ng mga kapatid niya sa sayawan, suot ang pare-parehong lumang damit. Pumasok ang ikapitong prinsesa sa bulwagan, suot ang bagong damit. Nagtataka, tinanong ng mga nakakatandang kapatid ang bunsong prinsesa kung saan niya nakuha ang damit na ito. Ngunit hindi siya umimik. Sumayaw lang siya habang malungkot na pinanonood siya ng kanyang mga kapatid. Lumipas ang mga araw. Gabi-gabi ay dumarating ang munting prinsesa sa sayawan, suot ang panibagong damit. Wala siyang pakialam sa mga kapatid niya na hindi makapunta sa sayawan dahil kailangan nilang sulsihin ang lumang damit. Isang gabi, napansin ng isang kapatid niya ang makintab na mga butones sa damit ng munting prinsesa. Alam niya na ang mga butones na iyon ay matatagpuan lamang sa isang sikat na patahian sa malayo. Ngunit imposible para sa munting prinsesa na makapunta at makabalik sa malayong sastre na iyon sa isang araw lang. Upang matuklasan ito, nagpasya ang magkakapatid na ang isa sa kanila ay magbabantay sa bunsong prinsesa. Saan man siya pumunta, sinusundan siya ng isa sa kanyang mga kapatid at hindi nila siya pinababayaang mag-isa. Sa wakas, isang gabi, nakita ng munting prinsesa na ang kanyang ate ay nakatulog habang nagbabantay. Sinamantala niya ang pagkakataong ito. Agad na sinuot niya ang mahiwagang pulang sapatos at bumili ng panibagong damit sa sastre.
Oh, <laughs> ang dami ko ng damit! <laughs> Maiinggit na naman ng mga ate ko. <laughs>
Kinabukasan, napansin ng isa sa mga ate niya ang malaking punit sa kanyang lumang damit. Humingi siya ng tulong sa munting prinsesa.
Hindi ako makakasayaw sa sirang damit na ito. Maaari mo ba akong bigyan ng isa sa mga bagong damit mo? Hindi pwede. Akin sila. Ginawa sila para sa akin.
At mag-isang tumungo ang munting prinsesa sa sayawan, walang pakialam sa kahit kanino. Habang sumasayaw siya at niyayabang sa mga bisita ang kanyang bagong damit, narinig ng kapatid niya ang kalampag sa ilalim ng kama ng munting prinsesa. Pagyuko niya, nakita niya ang mahiwagang pulang sapatos na gumagalaw mag-isa. Sa sandaling isuot niya ang sapatos, nagsimula siyang tumakbo sa paligid ng mabilis.
Wow! Anong nangyayari?
Nakalabas siya ng palasyo sa isang kisap mata.
Oh, saan siya nagpunta? We, nandito lang siya kanina. Grabe, ang bilis niya.
Tinawid ng prinsesa ang mga bundok at mga burol sa maikling oras lang. At nang sa wakas ay narating na niya ang patahian, kusang tumigil doon ang mga sapatos. Pagpasok niya, hindi siya makapaniwala sa kanyang nakita. Dose-dose ng magagarbo at maniningning na damit ang nasa harapan niya.
Ah, nakakapunta siya dito at nakakauwi ng napakabilis dahil sa mahiwagang sapatos. Pwede rin po ba akong bumili?
Siyempre, ngunit tandaan, pinarurusahan ng damit ang makasarili.
Nakinig ang prinsesa sa sinabi ng sastre.
Pangako po, hindi ako mang-iinggit o magdadamot.
Nagbihis siya sa bagong damit at bumalik sa palasyo sa parehong bilis. Samantala, habang nagsasayaw mag-isa ang bunsong prinsesa sa bulwagan, biglang pumangit ang damit niya.
Ha? Anong nangyari sa maganda kong damit? Anong nangyayari? Grabe, nakakahiya!
Habang napapanood ng mga bisita ang kanyang pagkalito, bumalik ang munting prinsesa sa kanyang silid na umiiyak. Hinanap niya kung saan-saan ang mahiwagang pulang sapatos para makabili siya ng bagong damit, ngunit hindi niya mahanap ang mga ito.
Ha? Asan ang pulang sapatos ko? Oh, sinong kumuha nun?
Sa sandaling iyon, bumungad sa kanya ang ate niya na hawak ang mahiwagang sapatos at may suot siyang bagong damit.
Ito ba ang hinahanap mo? Oo, oo.
Napagtanto ng munting prinsesa na nabunyag na ang kanyang sikreto at napahiya siya nang hindi niya pinakinggan ang sinabi ng sastre. Sinabihan siya ng ate niya na ang pagbabahagi ay ang pinakamahalagang bagay sa mundo. Humingi ng tawad ang munting prinsesa sa kanilang lahat at mula sa araw na iyon, pinapahiram niya ang mahiwagang pulang sapatos sa isa sa kanyang ate araw-araw. Salit-salit ang mga prinsesa sa paggamit ng sapatos papunta sa sastre sa hindi kapanipaniwalang bilis. Kaya nagawa ng lahat ng magkakapatid na prinsesa na makabili ng bagong damit at naging masaya na silang sumasayaw sa bulwagan tuwing gabi.
Adisebaba.